Naku po! China, nagpakawala ng Intercontinental Ballistic Missile o I C B M sa Pacific Ocean. Hudyat na ba ito ng pagsisimula nila ng digmaan? Pinakamalaking presensya ng mga Chinese ships sa West Philippine Sea naitala ng Philippine Navy. Tuluyan na bang sasakupin ng China ang teritoryo ng Pilipinas? Samantala, U S President Joe Biden diretsahang sinabi na tila sinusubukan sila ng China. Nanawagan sa ibang miyembro ng Quad na gumawa ng agarang aksyon. At Philippine Coast Guard muling nagpatrolya sa West Philippine Sea. Kapalit ng B R P Teresa Magbanua, pinadala sa Escoda Shoal. Tara katropa at pag-usapan natin ang maiinit na issue sa Indo-Pacific region. Mula sa pinakauna hanggang sa pinakahuling balita ngayong linggo. Sinabi ng China na matagumpay itong nakapag-launch ng isang intercontinental ballistic missile sa Pacific Ocean noong Miyerkules. Isang bihirang public test na sinabi ng mga analyst na naglalayong magpadala ng mensahe sa United States at mga kaalyado nito sa gitna ng tumitinding tensyon sa rehiyon. Ang I C B M na may dalang dummy warhead ay pinalipad bandang eight forty-four A M Beijing time at ang mga debris nito ay nahulog sa mga designated areas sa matataas na dagat ng Pacific Ocean. Ang missile test na inilunsad ng People's Liberation Army Rocket Force ay bahagi di umano ng routine annual training nito at hindi nakadirekta sa anumang bansa at naaayon sa international law. Iniulat ng Xinhua News Agency na epektibong nasubukan ng I C B M launch ang performance ng mga sandata at kagamitan, pati na rin ang antas ng pagsasanay ng mga Chinese troops at nakamit ang mga inaasahang layunin. Dagdag pa nila na ang China ay nag-abiso ng maaga sa mga nauugnay na bansa tulad ng United States, Australia at New Zealand bago isinagawa ang nasabing missile test. Ito ang unang I C B M test na isinapubliko ng China at ang ikalawang test na naging matagumpay mula noong May nineteen eighty. Kaunting detalye lamang ang ibinahagi ng Defense Ministry ng China hinggil sa nasabing test, kabilang ang uri ng I C B M na ginamit, flight path at landing location nito.
Ang pinakabagong I C B M ng bansa na kilala bilang D F forty-one ay tinatayang may range na twelve thousand hanggang fifteen thousand kilometers at may kakayahang maabot ang mainland ng United States. Ayon sa mga analyst, ang bihirang public test na ito ng China ay talagang inilaan bilang isang babala sa United States at mga kaalyado nito sa gitna ng tumataas na tensyon sa nakapalibot na tubig mula sa East China Sea at Taiwan Strait hanggang sa South China Sea. Ang test ay mensahe umano ng Beijing sa Washington na ang anumang direktang pangingialam ng United States ay magiging sanhi upang maging vulnerable ang Amerika sa pag-atake. Samantala, iniulat ng Philippine Navy nitong Martes ang pinakamalaking presensya ng mga barko ng China sa West Philippine Sea dahil sa pagdagsa ng mga militia vessel sa paligid ng nakasadsad na B R P Sierra Madre. Umabot sa two hundred fifty-one ang kabuang bilang ng Chinese vessels ang naitala ng Philippine Navy mula September seventeen hanggang September twenty-three. Ito ay binubuo ng sixteen People's Liberation Army Navy warships, twenty-eight Chinese Coast Guard ships at two hundred four Chinese Maritime Militia vessels. Nahigitan nito ang naunang record na two hundred seven C C G ships, P L A N warships at C M M vessels na naitala mula September three hanggang nine. Ang pagdami ng mga asset ng China sa West Philippine Sea ay bunsod ng pagdami ng mga C M M vessels sa Ayungin Shoal, kung saan ang naval outpost na B R P Sierra Madre, isang pangunahing flashpoint ng tensyon sa pagitan ng Maynila at Beijing, ay sumadsad mula noong nineteen ninety-nine. Nakasaad sa pinakahuling datos ng Philippine Navy na sixty-two C M M vessels ang namataan sa paligid ng Ayungin Shoal, higit na mas malaki kaysa sa eight C M M vessels na naitala doon mula sa nakaraang monitoring period mula September ten hanggang September sixteen, kung saan one hundred fifty-seven lamang ang kabuang bilang ng Chinese ships, warships at militia vessels ang naitala. Dumarami rin ang mga asset ng P L A N sa Escoda Shoal, kung saan eleven warships ang namataan sa lugar, isang linggo lamang kasunod ng pag-pull out ng B R P Teresa Magbanua noong September fifteen pagkatapos ng limang buwang deployment. Ang Escoda Shoal ay nagsisilbing rendezvous point ng mga Philippine vessel na nagsasagawa ng resupply mission sa B R P Sierra Madre. Ang presensya ng Beijing ay batay sa paggigiit nito ng soberanya sa halos buong South China Sea, kabilang ang karamihan sa West Philippine Sea. Kahit na ang naturang claim ay epektibong napawalang bisa ng arbitral ruling na inilabas noong July two thousand sixteen.
Nag-ugat ang landmark ruling sa kasong isinampa ng Maynila noong two thousand thirteen, isang taon pagkatapos ng stand-off nito sa Beijing sa Scarborough Shoal. Samantala, sa isang farewell summit na binuksan ni U S President Joe Biden, tahasan niyang sinabi sa mga pinuno na miyembro ng Quad na ang China ay talagang sinusubukan ang kanilang pasensya dahil sa patuloy pa rin itong aksyon sa Indo-Pacific. Ang nasabing summit ay ginanap sa hometown ni Biden sa Wilmington, Delaware, na dinaluhan nina Indian Prime Minister Narendra Modi, Japanese Prime Minister Fumio Kishida, at Australian Prime Minister Anthony Albanese. Ang komentong ito ni Biden tungkol sa patuloy na agresibong pagkilos ng China sa buong rehiyon ay para sana sa behind closed door remarks para sa mga miyembro ng Quad. Isa sa mga deklarasyon ng summit ay iwasan ang direktang pagbanggit sa China. Subalit sa hindi inaasahang pagkakataon, si Biden ay nahuli sa isang hot mic at ang tahasang komento niya tungkol sa China ay narinig ng lahat. Ang pagkakamaling ito ni Biden ay nanganganib na sumira sa maingat na diplomatic efforts ng apat na bansa at pinapatunayan lamang nito na ang Quad ay hindi lamang para sa pagkakaisa ng apat na bansa, kundi para rin sa pagkontra sa China. Sa kanilang pinagsamang pahayag pagkatapos ng summit, hindi direktang binanggit ng apat na pinuno ang China, kahit na nagpahayag sila ng pagkabahala sa mga tensyon sa Indo-Pacific region. Kinamdi na rin ng mga pinuno ang agresibo at nakakatakot na mga maniobra sa South China Sea, kung saan ang China ay may alitan sa Pilipinas at iba pang mga bansa sa maritime claims nito. Ngunit muli, hindi nila direktang binanggit ang China. Sa halip, ang mga pinuno ay gumamit ng mga tagong pahayag tulad ng ginawa nila sa mga nakaraang okasyon tungkol sa pagpapanatili ng isang malaya at bukas na rehiyon. Isa sa mga pinag-usapan sa summit ay ang nalalapit na U S presidential election. Bagaman naniniwala si Biden na mananatiling buo ang Quad anuman ang political situation, ang posibleng pagbabalik ni Trump sa White House ay nagdudulot ng mga alalahanin. Kilala si Trump sa kanyang mga pagpuna at panawagan sa paghiwalay ng United States sa mga alyansa nito. Sa madaling salita, nangangamba si Biden na baka baguhin ni Trump ang relasyon ng United States sa mga alyansa nito tulad ng NATO at Quad kapag nanalo ito sa eleksyon. At kapag nangyari ito, maaaring masayang ang kanilang pinaghirapan.
Ang summit ay sumasalamin sa paraan ng pagbibigay prioridad ni Biden sa mga international alliances. Isa itong patunay ng kanyang determinasyon na palakasin ang relasyon ng United States sa iba pang mga bansa at panatilihin ang kapayapaan sa mundo hanggang sa huling sandali ng kanyang termino bilang Pangulo ng United States. Ilang linggo matapos ang pag-pull out ng B R P Teresa Magbanua, muling iginiit ng bansa ang presensya nito sa Escoda Shoal sa West Philippine Sea sa pamamagitan ng pagpapadala ng barko ng Philippine Coast Guard sa lugar. Nagpatrolya ang B R P Cape Engaño sa lugar mula Miyerkules hanggang Huwebes. Ngunit tulad ng inaasahan, nakatanggap ito ng matinding reaksyon mula sa China Coast Guard at Maritime Militia nito. Bago tumungo sa Escoda, minanmanan ng Cape Engaño ang isang flotilla ng mga barko ng China na naglayag malapit sa baybayin ng Palawan noong Martes. Ang flotilla na ito ay binubuo ng isang research ship, dalawang malalaking C C G ships at sampung maritime militia vessels. Noong Miyerkules, tumigil ang B R P Cape Engaño sa pagmanman sa flotilla at tumungo sa Escoda Shoal. Gayunpaman, ang mga barko ng C C G mula sa kalapit na Mischief Reef ay tumungo sa direksyon ng shoal bilang paghadlang sa barko ng P C G. Ayon sa ulat, hindi bababa sa apat na C C G ships at fifteen militia vessels ang namataan malapit sa Escoda Shoal upang pigilan ang B R P Cape Engaño na makalapit sa lugar. Noong Huwebes, nagsimulang lumayo ang B R P Cape Engaño sa Escoda Shoal at bumalik sa Buliluyan Port sa Bataraza, Palawan. Iginiit ng P C G na patuloy ang pagpapatrolya nila sa lugar upang bantayan at siguraduhin walang iligal na nangyayari sa paligid ng Escoda Shoal at upang magawa ito at mapanatili ang kanilang presensya, nagpadala sila ng bagong barko bilang replacement ng B R P Teresa Magbanua na magbabantay at magpapatrol sa lugar. Nakaangkla sa shoal mula pa noong April sixteen bago bumalik sa daungan ngayong buwan. Ang B R P Teresa Magbanua ang pinakamatagal na nakadeploy na P C G asset sa West Philippine Sea. Dumating ang barko sa Puerto Princesa Port noong September fifteen, kasama ang apat na dehydrated crew members at fifty-nine na iba pa na ilang linggong nabuhay sa lugaw at tubig ulan dahil pinipigilan ng C C G ang pagdating ng kanilang mga supply.
Ang Escoda Shoal, na kilala rin bilang Sabina Shoal, ay matatagpuan seventy-five nautical miles o humigit kumulang one hundred forty kilometers mula sa Palawan at nasa loob ng two hundred nautical mile Exclusive Economic Zone o E E Z ng Pilipinas. Nanawagan ang Beijing sa Pilipinas na tanggalin ang B R P Teresa Magbanua sa Escoda Shoal dahil ang presensya nito ay lumalabag di umano sa soberanya ng China. Pero siyempre, tumanggi ang Pilipinas na gawin ito sapagkat labag sa international law ang mga pag-angkin ng China. Dahil dito, sinimula ng C C G na guluhin ang mga resupply mission para sa flagship vessel, dahilan para i-pull out ang barko mula sa shoal. Nangako naman ang P C G na patuloy pa rin nilang babantayan ng Escoda Shoal at iba pang bahagi ng West Philippine Sea at handa rin silang ibuwis ang kanilang mga buhay maipaglaban lang ang soberanya ng Pilipinas. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Sa tingin mo, sino ang dapat manalo sa nalalapit na U S presidential election? Si Donald Trump o si Kamala Harris? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. So that's it. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-iwan ng like at comment sa ibaba. Maraming salamat sa panonood and see you next time!